Magkano po lahat?
Bali, two hundred two po.
Po? Hindi ko may two hundred two twenty?
two. Hindi, two, two hundred two lang.
Ah, okay. <laughs> Hahalik na si Kuya.
<laughs> Hindi naman. Mahalikan na daw siya. Ako ma'am eh, okay naman. Open naman ako eh. Ikaw ba? <laughs> Pasok daw tayo dito guys. Putang ina, may aso. Uy, aso. <laughs> Diyan ka lang ha. Dito ba yon? Eto na nga guys. Okay guys, dalawang booking na nakuha natin. Papuntang Pila at saka papuntang Bay. Alright? So sana maliit lang to. Para makarga natin yung isa natin booking. Panalo din. Ma'am? Dito ba yun? Ay, medyo malaki. Ayan yun, sir. Kaya ba? Sige, kaya yan, puta.
Bali sa ano na po yung ano.
Sige pa, ma'am. Wala, palagan na natin to, guys. Padagdag na lang tayo. Sir? Okay, sir. Okay na po siya, sir. Thank you po. Okay, papuntang Pila Laguna to, guys. Then, meron pa tayo isang booking na dadaanan. Papuntang Bay Laguna naman. So, ano lang naman siya. Ah, on, along the way din. Kulit na ito. Wala ka bang turok? So, along the way din naman siya. So, along the way naman yung dalawang booking natin. Kaya, hindi tayo mahihirapan. Alright. So, mahirap kung um, out of way yung booking na dala natin. Doon medyo ano tayo, no? Alangan tayo sa ganon. Pero, kayang-kaya natin yung diskartehan, guys.
So yun, paano pupuntahan natin yung isa nating booking. So paano pupuntahan muna natin yung isa pa nating booking. Ano do, marami ding item yun guys. Ah, isang kaing na mangga daw at saka meron pang three tubs na food din siguro. Alright, so punta muna natin. Let's go! Nako, medyo mabigat. Oh, hindi natin makakarga to.
Kuya, kaya?
Kaya mo.
Thank you po.
Aka, sa inyo ba to ma'am? Sa inyo po?
Ha?
Sa inyo po? May tape ka kaya ma'am? Tape?
Tape?
Oo, kaya naman. May tape.
May tape daw. Wait lang, meron ako dun sa taas.
Sige ate.
Tapos pasabi na lang ako dun sa, dun sa mismong Mango Real Bay nyo po ibabaksak yan.
Sige po po.
Mango Real Milkshake. Pasabi na lang na may F eighty sa Lalamove.
Ah, okay, sige. Tapos lahat yan ma'am, sa kanila ko po sisingilin. Sa kanila ko po lahat sisingilin.
Sa inyo na po yan.
Ah, okay. Thank you. Okay na lang daw. Ako didikit to. Okay guys. Para daw malalaglag sabi ni kuya. Kala mo lang yun sir. Okay guys. <laughs> Ayos. So paano ko ba naman hindi tsatsagain? Eh nasa five hundred pesos na tong dalawang booking na to. Diba? Bayad na yung isang araw mo dyan sa trabaho mo na yan. <laughs> Hindi, joke lang. Kaso sobrang bigat naman nito, no? Hindi rin basta-basta. Medyo may kalayuan din. Isa sa Bay Laguna at isa sa Pila Laguna. Okay lang kasi magkasunod na lugar lang naman yun. Di naman tayo lalayo pa. Di naman siya out of way. Kaya palag to guys. Walang dapat ireklamo. So paano guys, hatid muna natin tong isang kaing na mangga tsaka yung nasa eco bag. Alright, so ride safe sa atin, no? Peace! Okay, okay, eto na. Hey, hey! Okay guys, dito na tayo. We are here guys.
Okay guys, dito na to. Tao po. Ate, dito to na yung mangga.
Kuya, pwede dito na lang.
Sige ate.
Ilan po ba yan?
Yeah! Eto guys, uh, lipat na rin natin sa likod natin. Ay nako.
Magkano po lahat?
Bali two hundred two po.
Po?
two hundred two.
two hundred twenty?
two hundred two pesos po.
two hundred twenty?
two. Hindi, two, two hundred two lang.
Ah, okay. <laughs> Hahalik na si kuya.
<laughs> Di naman.
Sasampalin ko na sana eh.
Ah, wag. Grabe ka.
Ano yung nasa ha?
Bali, nagdagdag kasi yung si ate ng eighty pesos.
Ah.
Okay. Thank you, ate. Grabe ka naman kung hahalikan. Pwede naman. Ay, sas! Why not, diba? Ako, willing naman ako. Di naman ako pihikan. <laughs> Patay ka na naman sa misis mo, Motoven! Kung ano na na naman pinanggagawa mo. Di kasi kami magkarinigan, guys. Naka-face mask kasi ako. Mahalikan na daw siya. Ako, ma'am, eh, okay naman. Open naman ako eh. Ikaw ba? <laughs> So, guys, hatid na natin to isa natin booking sa Pila, Laguna. At naka two hundred pesos na tayo. Let's go! Eto guys ay two hundred pesos din mahigit. Kaya four hundred pesos yung ating dalawang booking. Let's go!